Ginanunsyo sang appeals Chamber sa International Criminal Court o I C C nga ila pagadesisyonan sa masunod nga Nobyembre twenty-eight ang interim release appeal ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa isa ka scheduling order nga may petsa Nobyembre twenty, ginpahayag sang I C C nga ila ipagwa ang ila desisyon sa open court sa The Hague sa alas diyes treinta sang aga oras sa The Hague o kon alas singko treinta naman sa hapon oras diri sa Pilipinas. Una na nga ginbasura sang pre-trial chamber sang I C C ang hingyo nga interim release ni Duterte sang Setyembre twenty-six. Sunod sa chamber, nagapadayon nga kinahanglan ang pag-detain kay Duterte base sa tatlo ka rason sa idalom sang Rome Statute. Agod masiguro ang iya pagpakita sa trial, agod malikawan nga iya mabalabagan o kung ma-obstruct ang investigasyon o kon proseso, kag agod mapunggan ang posibilidad sang pagpatigayon sang masunod pa nga krimen. Sang Oktubre fourteen, nagpresentar ang defense team sa ila apila samtang ang prosecution kag mga biktima nagpresentar sa ila sabat sang Oktubre twenty-one. Nahibaluan man nga sa nagligad nga mga semana, ginhingyo sang I C C Office of the Prosecutor ang appeals chamber nga padayunon ang pag-detain kay Duterte matapos wala mapamatud-an sang depensa nga may legal o factual error sa unang desisyon nga siya dapat ikustodiya. Sugod pa sang Marso, yara na sa I C C Detention Facility ang former president bangod sa kaso nga crimes against humanity nga ginaatubang nga nag-ugat sa extrajudicial killings sa iya kampanya batok sa ilegal nga droga.